Salamat po. <laughs> May malaking bagay na po. Makakabili na ako ng bigas.
Iyak naman ako sa iyo, Nay.
Salamat po.
Bibili po ninyo ng bigas. Sige.
Pagkain po ito.
Po?
Pagkain ko po. Pagkain ng mga anak. Opo, dalawa po.
Kung sana tinutulungan nila kayo.
Nahihiya po kasi po nagkaroon po ng phobia na sinama ko po.
Bakit?
Eh, nakahukay po siya ng putol na kamay.
Ano po?
Putol na kamay po sa sawa.
Ay, putol na kamay, nakahukay.
Ay, nagka-phobia na po.
Kamay ng tao? Grabe, ano?
Panahon pa po na ano, chap-chap yung mga chap-chap na pinako.
Tao. So, nagkapubya po yung anak ninyo lalaki.
Nasa sa. Kaya hindi na po sumama. Ayaw na po.
Kung napanood, okay naman nakapanood tayo sa buong mundo nito. So, ayun po mga kabayan, welcome sa ating munting page, munting YouTube channel, no? Daan tayo dito si nanay, oh. Nay, kumusta kayo, Nay? Happy New Year!
Happy New Year din.
Ano yung mga dala nyo, Nay?
Kalakal po.
Nangalakal kayo? Saan po kayo nakatira?
Mountain Heights po.
Mountain Heights. Dito lang po, malapit. Kumain na po kayo.
Tatapos ko lang po.
Kakatapos mo lang kumain. Okay, nadalas nanay mga kababayan dito. So, bigyan natin ng ano, konting pang ano sa kanya ngayong New Year. Araw-araw po ganyan ginagawa nyo, Nay?
28 years na po.
Araw-araw po?
28 years na po.
28 years na nangangalakal. Wala po kayong mga anak.
Lima po. Tatlo po yung may asawa, dalawa yung wala.
Alam po nilang ganyan ginagawa mo. Magkano po kinikita ng isang araw?
Minsan, 100. Kasi mababa na po eh.
100?
Mababa na po kasi ito. Ito, 10 na lang isang kilo.
Okay lang na, naka-video tayo. Naka-vlog po tayo. I-upload po sa social media ito. 28 years ang ginagawa nangangalakal. Ha?
Ganito lang po talaga.
Ganyan lang talaga kayo.
Mababa po ang mukha ko.
O, sige, Happy New Year ha. Wait lang, bibigyan kita ng ano, papasalubong. O, Nay. O, para sa inyo. Ha?
Salamat po. <laughs> Salamat po.
May barid po yan para yung 5 araw niyong kinita, mabayaran ko na, ha?
Salamat.
Okay na sa inyo yan.
Maraming maraming salamat. Okay na po ito. Malaking bagay na po.
Kumain kayo at umuwi na muna kayo sa bahay ninyo, ha?
Hindi na po.
Para makapagpahinga naman kayo. Kasi New Year, January 2 pa lang ngayon, magpahinga muna kayo. Ha? Bakit di po ba ginagawa na nangangalakal?
Ito po ang trabaho namin mag-asawa hanggang sa namatay na ako ng asawa.
Namatay ng asawa mo.
So, kaya ganyan na lang yung ginagawa mo. Dati magkasama kayo. Matagal na pong pumana yung asawa ninyo?
2014 po.
2000, 2014. So, yan mo na maibibigay ko ha. Yung 500 pesos.
Salamat po. <laughs> May malaking bagay na makakabili na ako.
Iyak naman ako sa iyo, Nay.
Salamat po.
Bibili po ninyo ng bigas. Sige.
Pagkain ko ito.
Po?
Pagkain ko po. Pagkain ng mga anak. Minsan yung babae ko, tinutulungan ko.
Ano po?
Medyo kapos din po yung babae kong may anak.
Medyo kapos din.
Kapapanganak lang po nung 21 po. Kaya hindi po ako nakapangalakal.
Papanganak lang. Oo.
Kasi tinutulungan ko.
So sana, ano, yung mga anak ko ba may trabaho din?
Wala po.
Wala.
Dalawa po yung binatilyo ko.
At
Nahihiya po mga lakal kasi binatilyo na.
wag sila kamo mahiya. Kung napapanood man tayo sa video na to, lalaki po sila. Kung sana tinutulungan nila kayo.
Opo, dalawa po. Nahihiya po kasi po nagkaroon po ng phobia na sinama ko po yun.
Bakit?
Eh, nakahukay po siya ng putol na kamay.
Ano po?
Putol na kamay po sa sako.
Ay, putol na kamay, nakahukay.
Kaya nagka-phobia na po.
Kamay ng tao. Grabe, ano?
Panahon pa po na ano, chap-chap yung mga chap-chap na pinako.
Tao. So nagkapubya po yung anak ninyong lalaki.
Nasa sako. Kaya hindi na po sumama. Ayaw na po.
Kung napanood, okay naman napanood tayo sa buong mundo nito. <laughs> Pag if ever po, babalikan kita, saan kita pwedeng puntahan?
<laughs> Diyan lang po sa Mountain High School.
Mountain Heights.
Kilala po ako dyan sa may gate.
Ano pangalan nyo, Nay?
Vilma Tameta po.
Ano po?
Tameta po, Vilma.
Vilma Tamita.
Tameta po.
Dito po ito sa Bulacan, ano?
Dito lang po yan. Hilera lang po, hilera lang.
Malapit lang po. Kumusta naman po yung bahay ninyo doon, Nay?
Nasunugan po ako nung April.
Nasunugan kayo last year lang.
Ito po, nung April po, April 18 po.
So yung bahay po ninyo ngayon, okay naman.
Eh, natulungan naman po ako ng congressman.
Ay, si Congressman.
Kaya,
Oh, shout out kay Congressman, salamat po.
nagpapasalamat po ako talaga.
Sa mga kay Mayor, kay Congressman, sa mga tumutulong po sa gaya na nanay, ano, saludo po ako sa inyo.
Mayor, mga,
Siyempre yung mga gaya namin charity vlogger, pag nadaanan namin kayo, and kung may mag-share po ng blessings para sa inyo, kaya tinatanong ko sa kita pwedeng puntahan at babalikan kita pagka nandito ako sa area, o kung may, sabi ko nga kahit naman walang sponsor, bumabalik po ako. Pagkapabot ako ng tulong.
nasa Apo Street po ako.
Ano po?
Apo Street po.
Apo Street. O, sige.
Mountain Heights.
O paano nanay, bumili ka na ng pagkain mo ha?
Salamat.
Bumili ka ng bigas at umuwi muna kayo, ibinta nyo na ito.
Wala po, sarado po. I-stock ko po ito. Naka-stock po ito ngayon, sarado.
So uwi na po muna kayo ngayon. Uwi na po kayo nay ha.
Salamat.
O kaya nun yung dalhin yan?
Opo, magang lang po ito.
O, sige, sige.
Magang lang po.
O basta parati ka lang Huwag mo wala ng pag-asa ha. Huwag susuko. Kung nauna man si tatay, nasa piling na ni Papa, napapagad, ano, ikaw, huwag kang mawala ng pag-asa.
Wala.
Mag-pray parati po nanay ha. Ilang taon na kayo, nay?
Kasi 60 ko lang po.
Ah, senior citizen na rin po. O, senior citizen.
Wala pa po, hindi pa po ako nagpaparehistro na senior.
Ano po?
Hindi pa po ako nagpaparehistro na senior.
Hindi pa. O paano nanay?
Kasi mula lang.
Sige, mauna ka na rin para makita namin kung saan ka pupunta. Ah, mag-ingat nanay ha.
Sige po.
God bless po.
Salamat po.
Sige.
Ito po, diretso lang po.
Ah, malayo pa po.
Opo, doon po sa may iglesia po ng Mountain. May iglesia po.
Okay. Mag-iingat ka. Uwi ka na muna, nay.
Opo, uwi.
Bili ka ng bigas sa ulam nyo ha.
Opo.
Ingat ka.
Salamat po.
Happy New Year.
Salamat po.
Bye. Bye-bye po. Yan po si nanay mga kababayan, no? God bless sa inyo po lahat. Salamat sa mga nanood. Salamat po sa pag-share po ng video natin. Ano? Konting halaga lang pero nakakatulong po tayo sa ating mga kababayan. God bless to everyone. Love you all. Bye-bye po. Ay, ingat po ikaw ha. Bye-bye.